Sinimulan na ngayong araw ang dry run para sa cashless toll collection sa mga expressway. Para sa update, live na magbabalita si Gerard de la Peña mula sa N L E X Balintawak. Gerard, kumusta so far ang dry run?
Cheryl, sa mga oras na to, hindi pa ganong karami yung mga sasakyan dito sa North Luzon Expressway o N L E X. Kaya hindi pa masyado sigurong kita dun sa mga toll plazas na nagpa-participate dito sa dry run ng, uh, ng uh, one hundred percent toll collection uh, dito sa N L E X. Kanina dumaan tayo dun sa Pulilan dahil ang northbound at southbound uh, exits at entry nitong uh, Pulilan ay uh, nagpa-participate dito sa dry run. May nakita lang tayong mga naipon ng mga sasakyan ng mga walang uh, R F I D stickers, pero pinara sila at doon ay kinumbinsi na magpakabit na ng uh, stickers. Pero hindi naman ito nag-cause ng pagta-traffic. Gayun din sa iba pang mga uh, toll plazas dito na nagpa-participate din dito sa dry run na ito. So, so far, okay pa naman, hindi pa nagko-cause ng traffic. Cheryl.
Oo, Gerard, kinumbinsi. Pero may choice ba sila? Wala naman choice kundi magpakabit na, no, talaga ng R F I D.
Cheryl, ang uh, wording ng T R B at ng mga toll operator dyan ay pagkumbinsi at hindi pamemwersa talaga. Kasi ang uh, nangyayari sa ngayon dito sa dry run natin ay uh, pwede pa rin sila magbayad ng cash at talagang kukumbinsi lang, hindi pipilitin. Kasi yung iba nga naman mga sasakyan, hindi talaga dumadaan sa mga expressways. Pero tama ka, parang pagka na-implement na ito one hundred percent ay uh, wala naman ding choice sa mga dadaan dito dahil kung hindi sila magpapakabit ng R F I D stickers ay pwede silang ma- matiketan sa violation na obstruction at disregarding traffic signs.
Mm-hmm.
Cheryl.
Para din sa kaalaman ng uh, karamihan, kasi baka marami pa rin namang sasakyan ng walang R F I D or yung mga paminsan-minsan lamang dumadaan, ginagamit yung sasakyan. Paano ba ang siste? Libre ba naman? Kasi baka wala silang, yung iba kasi di ba pag dumadaan sa toll, sapat lang talaga yung kanilang pang-toll.
Cheryl, libre yung pakabit ng R F I D stickers at ang minimum na load na uh, i-load dito ay two hundred pesos lamang. Dati kasi parang medyo mataas yung minimum na hinihingi ng uh, mga uh, toll operators dito. Pero ngayon, basta makapasok at makalabas ka sa isang uh, exit ay okay na. So two hundred pesos ay uh, ito yung minimum na itinakda dito. At uh, y- yun nga, at uh, ioobliga na nga sila eventually at uh, kinukumbinsi ang lahat para maging mas mabilis ang paglabas at pagpasok ng mga expressway.
Mi- minimum of two hundred pesos, pero may kailangan bang i-maintain na balanse?
Cheryl.
Wala naman nabanggit na parang maintaining balance, ano, basta kapag sila ay dadaan sa mga expressway, dapat merong at least two hundred pesos na laman yung kanilang uh, account. At uh, para dun sa mga magpapakabit, yun nga, walang bayad ito, yung load na iaano nyo, yun, kumbaga sa ano, consumable itong two hundred pesos na ito. At kailangan nyo lang ipakita yung O R C R ng inyong sasakyan kapag kayo pupunta dito para magpakabit ng R F I D stickers.
Isa sa nagpa-participate sa dry run ay ang Pulilan, saan-saan pang mga toll ang uh, makikita nga mayroon ipatutupad itong dry run at hanggang kailan?
Cheryl. Cheryl, dito sa North Luzon Expressway ay, ay pinapatupad ito sa northbound and southbound uh, entry and exit ng Ciudad de Victoria, sa Santa Rita, sa Pulilan, sa Dau, sa Mexico at marami pa. Sa Sa S C T E X naman ay dyan yan sa may S F X, sa T P L E X doon sa Rosario, sa N A I A Expressway, yes, meron din yan doon sa N A I A Alpha uh, exit, at um, sa Star Tollway, uh, sa Tanauan, at marami pang iba, Cheryl. A total of twenty-three uh, toll plazas ang magpa-participate dito sa dry run. At magtatagal ito ng dalawang buwan. At kapag ka nakita nga raw ng Toll Regulatory Board at ng Department of Transportation na parang mukhang okay na at uh, ready-ready na ang mga motorista para dito, after two months ay i-implement din yung one hundred percent na toll collection, uh, one hundred percent cashless toll collection. At saka Cheryl, alam mo, maipalala lang natin sa mga motorista. Nitong pandemya ay talagang naghigpit ang Department of Transportation na kailangan talaga ay merong R F I D. So, ang sabi sa atin ng mga toll operators, dumating pa nga raw sa point na halos one hundred percent na yung implementation nito. Pero nung nagbukas yung ekonomiya natin, dumami yung mga sasakyan at uh, parang na-highlight din yung mga glitches ng mga uh, sensors sa mga toll gates ay uh, inutos muna ng T R B sa mga toll operators na maglagay na muna ng cash lane. So ngayon, basically, babalik tayo doon sa ipinatupad noong pandemya. Cheryl.
Uh, sabi mo nga, dyan sa kinaroroonan mo, wala pang masyadong sasakyan pero siguradong masusulit yung pagda-dry run kasi weekend eh. So maramit marami talagang dadaan ngayon dyan sa N L E X.
Tama, Cheryl. At alam mo, Cheryl, kung nakikita nyo dito sa aking likuran, ito yung cash lane ng uh, dito sa Balintawak uh, Toll Plaza. Itong Balintawak kasi hindi pa ito kasama doon sa dry run. At uh, sana, yun nga, sana naiisip din ng mga dumadaan dito, lalo na yung mga madalas dumaan dito, na itong ganitong pila at ganitong abala, delay ang kakaharapin nila kung sila ay walang R F I D. So, pakiusap ng mga toll uh, operators natin ay magpakabit na ng R F I D stickers para maging mas madali yung pagbiyahe sa mga expressways. Cheryl.
Pahabol na lamang para doon sa mga babiyahe pero hindi na, hindi gusto sa toll. Minsan kasi kung saan sila nahaharang, doon mahaba ang pila. May mga ibang areas, kagaya dito sa Metro Manila, saan ba sila pwedeng magpalagay ng R F I D?
Yes, Cheryl, maraming mga stations na na i-designate ang uh, ang mga toll operators natin kung saan pwedeng magpakabit ng toll. Pero right now, top of mind, Cheryl, bukod dito sa uh, Balintawak Toll Plaza, ay doon sa mga toll plazas na nabanggit ko kanina, right then and there, ay pwede silang magpakabit ng uh, R F I D sticker dahil doon kung sila ay um, kumbaga sa ano, ma-flag ng mga uh, mga otoridad doon at sisingilin na lang sila ng cash, right then and there, pwede sila magpakabit ng uh, R F I D stickers. Cheryl.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.